Alright guys, welcome back. So for today's video guys, natay saging diri ding ato ning dalon sa baybay kay atong pabayluan og isda. Okay, so biyahe na ta. Mintras gabiyahe ko diring dapita mga idol is nakahuna ko nga akong ipakita dahil ninyo no nga naa day na disgrasya diri kagahapon nga motor nga Aerox. So ang nadunggan ako nga istorya ani is kusog daw ang dagan no, nya Uh, medyo na overshoot, uh, di jud medyo na overshoot jud sa diri sa kanal nya mo na iyang sitwasyon mga idol oh. Uh, medyo naguba jud siya nya hangtod karon wala pa gani siya nakuha nya. Hopefully itong mga sakay ani uh, okay ra sila. So didto gikan sila o didto then na overshoot diri sa kanal. So magamping jud ta. So ni about ni proceed na ta dayon diri sa baybay guys nya nakita na to diha sila yung Tony unya gaporma na pud si Rimar diri. Nya ako na siyang gipangutana nga naa ako'y dalang saging nya akong pabayluan og isda. So iya pa kong gibinuangan niyang dapita guys. So wala na tayo mahimuan na kay Joker man na siya do ato nang dalon ng saging dito sa ubos niya. Nakita na ko diri si Alia May og iyang kaluha. So diri na to nibutang ni saging guys. Nya naa diri si uh, Ipoy Ramirez na nagkaon no. Shoutout dahil sa iyang igsuon nga follower po nato si Idol uh, George Ramirez no. Mentras gahiwa diri si Rocky versus nga ilang gitawag og uh, uh, Choi no, George uh, wala siya guys niya na sila diri no, kay pang flex ra ni sila nya mo sila yung mga uh, gatrabaho diri no sa isdaan ni Auntie Joy. So uh, daghan din ni kayong isda diri guys kay Uh, sa mga nangita di ay no og uh, mga mananagat nga nangita og kabaligyaan sa ilang isda like barla and everything. So pwede na ninyong dalon diri kay namalit ni sila og mga barla. So nakita po nako diri guys nga naay bagong payag nga gitukod para sa mga tuluganan sa mananagat. Then nakauna na ra po ko nga akong i-flex ninyo yung mga tawana. And uh, I found out nga naa pa diri ang konsehal sa Barangay tres if I'm not mistaken, si Idol. Oh, kani siya oh. Wala lang ko kaila ni Idol pero konsehal daw siya, uh, ni siya sa Barangay tres. Okay, so lami kay ngiti si konsehal diyang dapita guys. Nya syempre galuto sila diri guys og uh, prito, no? Prito. So luto sa kalayo nga um tawag ani uh, katubang uh, kahoy. So naa pa diri si COVID guys, anak ni ni uh, Caleb no. Uh, COVID yung name because uh, ipanganak siya COVID nineteen. Uh, mientras yung papa diri si Caleb gapanday, unya ang iya pong papa diri ni Caleb, uh, magpanday pagkagama sa balay. So kani siyang papa ni Caleb Parte ni siya mobuhat og mga balay guys, anything concrete or bisag unsa. So sige ni siyang busy. Then lami king dagat diya nya nakita nako sila diri nga gayungan ang pambot nga panglanat kay ila kuno nang uh, i-repair para lami na kayo ang dagan inig sunod. So wa ko kabalo guys kung unsay diferensya ato nga nung repairon man. Pero syempre atong balikan tong atong tuyo diri nga isda, no. So mao ni guys ang atong isda nga gibaylo. So six ka buok, no. Six ka buok barla ning walay labot ng pinyahon diha ha. Nya kung naabot ka diring dapita guys, dinhi ra tataman. Daghang salamat. Tantol sunod higayon. Bye bye.